Hello guys, hello guys! Hello, hello, hello! Nandito naman ngayon ang Madam ST sa market. Tayo na sa market with Endoy. Dito kami sa school supplies. Tapos na kami sa gulayan. Tapos na rin kami dun sa aming binibilhan ng mga harina, mga mantika. Dito naman kami sa school supplies. Ayan na nga at naiinip na ang Endoy. Ang tagal daw dito sa school supplies. Paano ba naman? Ang busy-busy nito. Ang dami ng orders online. Oo. Kung gusto niyo mag-order sa kanila online, lalagay ko na lang dyan sa comment section ang link ng binibilhan kong wholesale. Siyempre, sa online ay medyo mahal na. Eh, kaya naman dito ako dumidiretso sa kanila para mas makamura-mura. Medyo maambon-ambon dito sa market, guys. Tapos mamaya, bibili naman kami ng bigas. Oo. Sa presyohan naman ng mga gulay, alam niyo, nakakapagtaka yung bell pepper, napakamura, 80 lang ang kilo. Di ba noon, magkano ang kilo noon? Ang mahal-mahal ngayon. Parang ang sarap papakain ng bell pepper, yes. Ang mura din naman ng kamatis. Ang mahal lang ay yung kalamansi at sili. Ayun, siling green. Oo. Ang bell pepper talaga nakakapagtaka dahil nga ang mura. Oo, ayan, nandun sa likuran yung iba. At inaantay nga namin ang school supplies din. Gugura naman kami pabigas. Okay, fresh looking ang madam. Ay, buhay pa yung nagupit niyan. Huwag kayong ano dyan. Kulang ng 51. Yan, dami kong in-order. Diba? Umabot ng 2,051 ang aking order. Ang dami. Mga notebook, mga ano-ano, ang dami. Ayun. 2,051. Okay, let's go to the bigas. Dito naman tayo guys sa bigas. Mura pa din ang bigas. Wala pa rin pagbabago. Yung kanilang Sweet Jasmine ay 990 na lang. Yan. Fuji. Ang Fuji ay 1,100. O, diba? Pinaka best seller natin, Fuji. Ang gastos ni Madam dito sa market. Ang budget dito sa market ko, 10,000. Pero nagdadala pa ako ng extra kasi minsan napapadami. Umabot ng 15,000. Sa bigas lang, 5,000. Sa gulay, 1,000. Sa school supplies, 2,000. Minsan dun sa frozen, umaabot din ng 2,000. Ayan. Okay, uwi na kami sa Roxia Minimart. Siyempre, bibili tayo ng pagkain ng ating mga mimings dito. Wow. Bili na rin ako ng merienda at saka ulam.